Okay mga boss, andito tayo sa mahabang tulay na ginagawa dito sa may Alaminos, Laguna. Barangay San Miguel to. Bali, ita, uh, isa ito sa tulay na hindi pa nagagawa dito kahit na tapos na yung doon sa may Alaminos. Ayan o. Oh, malalim-lalim to. Malalim-lalim tong tulay na to. So yan yung tulay na medyo uh, mahaba, matagal-tagal pa bago yan matapos. Na dapat ay yan yung magko-connect dito sa may San Pablo. Kaya nga lang siyempre eh mahaba-haba pa rin yung gagawin na yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na imposible na madaanan yan two thousand twenty-five. Pero malay naman natin na talagang mapabilis na ang kanilang trabaho. Isa yun sa tulay na ginagawa dito tapos eh, hindi pa natatambakan yung mga dadaanan, yung pinaka-alignment. Mahaba-haba din yan. Ah, hanggang din yan sa may makalampas ng overpass ng papunta ng bayan ng Alaminos. Kaya sinasabi ko sa inyo na mahaba-haba pang gawaan dito lang sa Alaminos. Pwede natin ito makunan dito sa banda rito. Tingnan natin. Daanan to eh. Pasok ako dito. Dito. Saan tayo? Dito. Ito yun eh. Ayan o. Yung ginagawa dito. Ayan, malalim pa yan. Tapos dito sa kaliwa natin eh malalim pa din. Ayun o. Yung sa una-unahan doon, sementado na. Pero dito hanggang doon ay hindi pa. Saan, saan ako dito pupwesto? Dito tayo pumasta. Yan. So kunan natin to ng ano, ng drone footage. Pero kita na natin dito eh. Mula dito hanggang doon, oh, malalim pa. Bali yung sa may una, una-unahan na yon ay bypass road, ah ano, overpass na yun ng Alaminos papunta ng bayan hanggang dito. Tingnan natin kung gaano to kalayo.
Okay mga boss, at yung hinaharapan ng ating drone ngayon, uh, yan yung sa may Alaminos. Napakahaba na po niyan hanggang doon sa may uh, Makban Interchange. At uh, papaling tayo dito sa may likod natin, gawa ng ito yung ating iba vlog na sinasabi ko sa inyo dati na ito yung isa sa magiging rason siguro kung sakaling ito ay hindi agad matatapos gawa ng wala pa tong tambak. Oo, hinawa na yan, pinatag lang, pero wala pa siyang tambak. Tapos meron pa siyang gagawing mahabang tulay. So, hindi natin alam kung ma, kaka, uh, kung yan ay madadaanan na ngayong two thousand twenty-five. Malay naman natin, matapos nga, ay di mas maganda. At uh, ito na, makikita na natin ngayon na naandito yung lugar kung saan ay babago pa lamang uli ito inumpisahan. Ito yung tulay na kinuha natin kanina sa baba. Ganyan pala ang itsura niya sa taas at talaga namang medyo may kahabaan yan at may kalaliman pagka yan ay ginawa. At pagpapasensyahan niyo po, ang ating drone ay inaabot na naman ng malakas na hangin. Napakadelikado po ng ating ginagawa. At saka nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe mga boss at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Okay. At uh, tapos na tayo dito. Diretso na tayo. Hanap naman tayo ng mga update papunta dito sa may Santo Tomas. So at yan ang ating update dito sa Alaminos.
Yan yung ano, mahaba-haba pa rin yan. Yang tatapusin na yan. Sa aking update ay ito yung pinakamahaba na wala pang tambak halos. Mula Santo Tomas hanggang dito. Yan yung medyo malalim-lalim pa. Marami-rami pa ang itatambak diyan. Sa lahat ng na-update ko mula Santo Tomas hanggang dito sa may Alaminos hanggang San Pablo, ito yung pinaka marami-rami pa ang kailangang itambak. Yan yung dulo, yung nakita natin sa drone kanina. Tapos yung tulay na ginagawa ay halos ganyan din kahaba. Kita nyo naman sa drone na talagang mahaba-haba pa. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay uh, huwag mo kalimutang mag-subscribe para updated tayo pag tayo ay merong bagong video. So, salamat po. Kita-kita tayo sa susunod na update. Dito na ako sa may Alaminos Overpass. At ako ay kakaliwa muna dito. Direksyon na papunta ng Maynila. Yan yung overpass. Taas yan, di ba? Ah, magastos itong expressway na to. Ang daming kailangan panambak. Woo! Okay, clear. <laughs> Let's go, let's go!